Sa video na ito ay magpapalit ako ng foam sa bushing. Ito po ang isa sa mga dahilan ng electric fan na natuyuan ng langis ay mabilis na napupudpod ang shafting at ang bushing. At kapag nag-umpisa na yan na mapudpod, dyan na po mag-umpisa ang minsan ay malakas na langitngit, minsan ay dahan-dahan siyang tumitigil. Ang langitngit na yan ay para siyang kinakaskas na yero. At sa katagalan ay unti-unti na yang hihinto at hindi nyo na yan magagamit. Huwag nyo na pong pilitin na paikutin yan dahil pag nagtagal po yan ay iinit po ng iinit ng ating stator. Yung iba, ang ginagawa nila ay pinapatakan nila ng langis yung mismo pinakagitna ng shafting. Minsan gumagana naman, minsan ay hindi. Lalo na kung nasa bandang likod ng shafting ang napudpod. Pero umikot man yan ay saglit lang. At kinabukasan ay hindi na ulit iikot yan. Huwag niyo na lang pong pilitin na umikot yan at baka makalimutan niyo pang bunutin o patayin. Eh, pagmulan pa yan ng hindi magandang mangyayari. Ngayon ay hayaan niyo muna ako na baklasin itong housing ng stator o motor para maipakita ko sa inyo ang itsura ng nasunog na foam sa bushing. Minsan ay mahirap hugutin yung shafting na yan. Kailangan mo muna na patakan ng langis o kaya ay kaskasin. Katulad ng inyong nakikita sa video. Hindi ko yan mahugot kaya sa paraan na ganyan ay mas mapapadali yung pagtanggal ko dyan sa shafting na yan. Normal lang talaga yan na minsan ay kinakalawang yan. Ngayon ay nabuksan na natin itong pinaka-lock ng ating bushing. At ito na po yung sinasabi ko na itsura ng foam. Kapag natuyo na po ang langis dyan, ay matutuyo yan at masusunog. Ito po ay nasunog na ang foam, kaya nagkaroon na ng ingay. Noong nagkaroon po ng ingay yan ay hindi na po yan ginamit. Kaya hindi napudpod yung kanyang shafting at ang kanyang bushing. Ito pong electric fan na ito ay foam lang ang kanyang pinalitan.
Ganyan lang po magpalit ng foam. At marami pong nabibilihan yan. Meron din sa online pero maramihan ang pagbili doon. Ang talagang bilihan yan kung tingi-tingi ang gusto nyo, doon sa mga nagre-repair din ng electric fan. Minsan nagbebenta sila ng mga iba't ibang klase ng spare parts para sa electric fan. Ngayon ay tapos ko ng pondohan ng langis. Ang foam na yan ay pwede na ulit nating buuin. At syempre, sama na rin nating palitan yung foam na nandun sa bandang likuran ng ating shafting, yung malapit sa gearbox. Para dalawa yung ating papalitan na foam, yung sa harap at saka yung sa likod. Ngayon ay tapos ko nang i-assemble ang dalawang foam, ay pwede ko nang buuin isa-isa para matesting ko na ang ating nirepair na electric fan. Kung nakaabot ka sa parts ng video ito, ay paki-like mo naman. At huwag niyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw sa ating lahat.